Hahabulin na ng LTO ang mga kolorum at taxi driver na nangongontrata o namimili ng pasahero. Ang mga pasaway na tsuper pwedeng pagmultahin. Pero hirit ng ahensya, hindi lang dapat sa social media idinaan ang reklamo. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Mahigit isang oras na nag-abang ng taxi si Venus Macandog nang abutan ng News 5 sa Aurora Boulevard, Quezon City kanina. Papunta lang sana siya ng terminal sa May Cubao para magpadala ng ilang sako ng sibuyas pa Bicol. Kung tutusin, kulang-kulang na isang kilometro lamang ang biyahe. Ang problema,
Minsan po kasi tinatanggihan nila or minsan po tinataasan nila yung price. Pagka ordinary taxi lang po lang talaga yung mag-aabang ka, nasa 80 pesos or 100 pesos lang po yun. Pero kapag ka kinontrata po kasi ako is 200 pesos po yung singil sa akin.
ang hassle na sitwasyong ito ni Venus hindi na raw bago, lalo tuwing holiday season. Kaya naman nakatakda magkasa ng Oplan Pasaway ang Land Transportation Office para tutukan ng mga nananamantalang taxi driver at yung mga nangongulorum. Pero hindi pa man nagsisimula, ang ilang tsuper pumalag kaagad.
Unawain din ng mga driver, pagod din talaga, mahirap din paikot-ikot sa Maynila.
Bakit? Saka,
<laughs> Minsan nga po, ang layong takbo, walang sakay.
sobrang traffic.
Eh, yung traffic, number one na papahirap. Pangalawa kasi sir, yung pasahero namin na paisa-isa, sa angkas na lang <laughs> nagtsatsaga.
Dismayado rito ang Road Safety Advocate Group na Partnership for Enhanced Road Safety. Kahit kasi dumarami mga alternatibong maaaring masakyan ng mga pasahero, nagagawa pa rin daw umabuso ng ilang tsuper.
Probably nakikita nila na meron nabibiktima for one. Kaya nagtathrive. Pangalawa, minsan sa atin, umiiwas tayo minsan ng abala eh. Parang ang feeling mo tuloy, ikaw na yung agrabyado at kung ikaw pa yung magsusumbong, ikaw pa yung maaabala.
Ang problema, wala rin daw halos napapanagot dito dahil marami sa mga reklamo idinadaan na lamang sa social media.
Yung due process natin tumatagal dahil po video lang or sinisend lang po sa Facebook ng ahensya, wala pong details, wala pong plate number. I mean, wala po kaming mapag-umpisahan.
Ayon sa batas, may mataas na multa ang mga tsuper na mangongontrata o namimili ng pasahero. Sa first offense nga, 5,000 pisong multa, 10,000 sa second offense, 30-day suspension at posible ring i-impound ang kanilang sasakyan, habang 15,000 pesos naman para sa ikatlong offense. Pwede na rin tanggalan ng prangkisa ang taxi at bawiin ang lisensya ng driver nito. Sabi ng mga otoridad, kapag nakaranas sa mga pananamantala mula sa mga taxi driver ay agad daw itawag o i-report sa mga hotline numbers na nakapaskil sa mismong taxi. Pero kanina pa natin sinusubukan tawagan itong mga numbers na yan. Ang problema,
The number you have dialed is incorrect. The number you have dialed is incorrect.
patay yung linya. Sinubukan ko yung isang number, ganun din. Dinulog na namin ito sa LTFRB at nakatakda raw nilang i-check ang mga hotline numbers para magamit agad ng publiko. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.